Shout out sa mga kabataan dyan! Maanong ulam? Dapat marunong din tayo magluto ng ulam. So, lulutuin natin ngayon ay sinigang na pork, sinigang na pork buto-buto with gabi. So, mga sangkap nito ay kamatis, pangpakinis ng kutis, sibuyas, pangpaiyak, okra, at may dalawa tayong siling green, Knorr cubes, and sinigang, sinigang mix na gabi. And meron din tayong gabi, tapos meron din tayong kangkong, at meron tayong buto-buto na pork and binabad sa suka na with rock salt. So, meron din tayong mantika dito. So, ang gagawin natin una is saksak ang kalan, painitin ang kalan. Pagkainit, lalagyan ng mantika at igigisa ang kamatis at sibuyas.
Oh.
Maglagay ng mantika
Konti lang. Okay.
at igisa na ang igisa na ang sibuyas and kamatis.
Haluin.
Pagkatapos po igisa, maglalagay na po ako ng pork buto-buto.
Buhos mo lahat. Dahan-dahan. Haluin.
Halu-haluin po natin to. Pakuluan po muna natin to hanggang lumambot po.
Hmm. Oh.
Takpan po muna natin. Po natin ng kalahating pitsel ng tubig para pakuluin at lumambot.
Hmm.
At takpan po natin ito. Ang karne at papalambutin naman po natin ay ang gabi. Tulo na siya.
Dito. Dahan-dahan kasi kanto ako. Hmm. Pakuluan mo.
At pakuluan po natin.
Ito po ang gabi, ilalagay po natin ng okra.
Hmm, sinama mo yung ano? Takpan.
At takpan po natin ito
Hanggang hindi lang lumambot.
hanggang lumambot po. Ito na po ang okra, ilalagay na po natin ang mga sangkap na pangpalasa.
Use. Haluin mo. Ay, ito kasi.
And asin. And itong ginis sinigang mix. Sarap!
Hmm.
May nag-P M sa'yo sa business. May nag-P M sa'yo sa Messenger. Ang sabi ay wala pong deal na around five K lang.
Tapos, lagay na natin.
May
Oh.
Ano sabihin ko? <laughs> Ilagay na rin po natin ang siling green at ang kangkong. At kangkong.
Hmm.
At haluin po natin ito.
Go.
Takpan at pakuluan ng dalawang minuto. Ito po maluto at isalin na po natin sa mangkok at titikman natin. Titikman na po natin ang niluto natin sinigang pork buto-buto with gabi.